Camera is rolling.
Fritz, ano sikreto mo?
Mm.
Ba't ganyan ka kapogi?
Wow.
Ganun talaga pag lumalaganap na yung droga sa Pinas.
Wow. Di ba, Duterte, di ba nasa pamahalaan na tayo ni Duterte?
Oo.
Bakit ganyan ka pa rin kapogi?
Kasi, tatay ko si Duterte.
Sige, sir. Oo nga, no. Resembles... Ah! Ginger!
Ano naman, tanong mo.
Tanongin mo, Bill.
Mas ulit sa akin, ha?
Sige.
Ano bang ginagamit mong pampapogi?
Ha?
Magamit na din.
Papel de liha.
Sumagot siya.
Tama yun, boy. Number one yun.
Anong toothbrush yung gamit mo?
Yung ano yung, pan, pan, steel brush.
Ito yung pang ano, pang kalawang. Steel brush.
<laughs> Steel brush. Ano ba?
Ay, toothpaste mo.
Ha?
Toothpaste ng kabayo.
Toothpaste niya eh, ano, Vulcaseal.
Tut.
Ala, pre, yung mouthwash mo ba Zonrox?
Hindi.
Hindi, Klo.
Muriatic acid. <laughs> Ay, pogi talaga. Tingnan mo naman yung mga ngiti niya, no?
Pati, isang, isang, is, precious when you smile.
You're so fucking precious.
Wow! Hit it from the back and drive you wild. Oh! Hands on your body, I don't wanna waste your time. Wow, napaka...
Grabe. Meron pa akong gustong itanong.
Uy! Okay, tanong.
Maaari mo ba kaming bahagyan ng konting kagwapuhan man
Kagwapo.
Oo.
lang? Hindi, okay na ako, boy.
Paano, paano?
Ha?
Pangit talaga ako. Okay na.
Matulog ka, isipin mo yung pagmumukha ko.
Wow!
Pag alam,
<laughs> Baka di na ako magising! <laughs> Oh.
hindi bagay sa'yo yung mukha ko.
Ah.
Hindi compatible.
Hindi com hindi compatible, Fritz.
Pero pag di ka binangungot, nako.
Paano, paano ba malalaman compatible?
Ha?
Kapag compatible.
Pag pagising mo, kamukha mo na ako.
Oh!
Ang lala nung pre, ang lala.
Ayoko na magising.
Cancel!
<laughs> Cancel.
Cancel.
Reject, reject!
Ano, ano bang, ano mga ginagamit mong pampapogi dyan? Si Crush naka-gray na jacket.
Pampapogi.
Doon.
Yeah. Camera is rolling. Go.
Una-una, ito ah.
Okay.
Kunyari ano, mga...
Gumamit, gumamit ka ng kiwi.
Kiwi.
Kiwi, sige, anong gagawin natin sa
Anong gagawin mo sa kiwi, sir?
Ah, paghalo mo yung kiwi, tapos yung toothpaste.
Oh. Ano, tapos?
Tapos?
Lagyan mo ng simento na may graba.
Walang asfalto yon, sir.
Tapos ipahid mo sa... Kaya ito, may graba na yung... Kaya
Totoo po ba na may graba yung itlog niyo, sir?
may buhos!
<laughs> Di ba nag... Sir, nung na...
Hindi, pinaanak pa lang ako, boy, may spalto na yun. <laughs>
Di ba nung naglaban kayo, sir, ng freestyle, sir?
Oh.
Sinong nanalo nun, sir?
Ha?
Sinong nanalo nung naglaban kayong freestyle?
Yung kalaban ko kasi, papabaya na ako, boy.
Lasing ka na, lasing ka di ba noon?
B-boy, ano? Anong, anong, anong masasabi niyo do, anong masasabi mo dun sa laban niyo ni Broner?
Hindi ako nagiinom, tapos biglang dulo ng vlog na yon. Ha?
Lasing. <laughs> Di ba yung unang, yung simula, hindi daw siya nagiinom?
Ah. Uh,
Tapos nung dulo na, lasing na.
<laughs> nainom na ang potya.
Yun yung patunay na magaling mag-edit si C J.
Oo, oh, ano, ano yung inedit ko yun?
Nabago niya yung boses ko doon.
Hindi na ako. Hindi na ako. Hindi talaga. Hindi talaga kami umiinom.
Tapos hindi na makatayo ka. Sobrang lasing, no?
Monggi. Oh, bigyan mo pa kami ng tips. Sir, yung ano, sir? Oh, tago. Eh, ano, sir? I got my wrist, eh!
Dami-dami sa cellphone eh.
Kaya ang dami-dami ng cellphone, di lang naman tayo eh. Oh, game, Fritz, o pogi problems. Na, anong pinakamahirap sa pagiging pogi?
Ha? Pati grade mo, pogi rin.
Paano?
Nadi-discriminate ka na ba?
<laughs> Oo, boy.
Sa pagiging pogi?
Kunyari dumadaan ka sa kanto, anong tawag nila sa'yo?
Ka naka-cut call ka ba? Naka-cut call ka ba?
Hindi, boy.
<laughs>
Alam mo ano sinasabi nila, boy? Al- alam mo ang sabi nila? Daga, may daga.
Ang pogi naman ng dagang yun.
Alam mo, Fritz, wag ka magmurang hirap mag-edit ng video, boy. Tut, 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 tut. Ano pa?
Ah,
Ah, nabubuli ka na ba sa pagiging gwapo, sir?
oo, sobra.
An
May reaction ni Phil dun, no?
Kasi,
anong anong sabi sa'yo, sir?
alam mo kasi, alam mo yung pagising ko pa lang, may mga pants na ako sa labas.
Oh? Wow, napakahirap naman ng napakabigat naman ng problema mo, sir.
Ang sarap ng balik.
Sa- sabi nila,
Kuya Prince!
<laughs> Sasakalin ko na to.
oo.
<laughs> Tapos,
Kasi yung mga karamihan pa doon, mga, oh, ang gulat ko, mga bata pa, tapos yung iba may gurang na eh.
pwede ba natin i-montage yung mukha mo, Fritz? <laughs>
Pwede. Alam mo kasi to, bago maging sikat yan sila James Reid, pati Alden Richards.
Ah, sige.
Naging model na ako ng Bench,
Ah, tapos, wow.
ng F H M. Ako yung mga partner nila Marian Rivera.
Wow! Ano?
Sabi ko, boy.
Totoo ba yung issue na na ex-girlfriend mo daw si Kim Domingo?
Oo!
Wow!
Totoo yun, boy.
<laughs> May masasakal na dito, may masasakal dito.
May masasakal tayo pag akyat ng classroom.
Bakyatin nyo nga yan dun, oh.
Doon yung naniniwala, boy, sa gayume.
Mahangin Award.
Nakapahangin award, bro.
Pinakamahangin Award pang Music.
Tanong ako.
Um, ayan, may tanong si
Pamutoy!
Ano?
brother. Brother Eli, anong tanong mo?
Anong tanong mo, Brother Eli?
Ay, kay brother, ito si Brother Eli. Oh, ikaw.
Sige, tanong mo sa akin. Tanong mo sa akin.
Kapatid, anong tanong mo, kapatid? Sabihin mo yung ano, bersikulo, ah. Pati yung kabanata.
Oo.
Bakit hindi dala, ba't di mo dala yung Biblia mo, pre?
<laughs> Oo nga, yung, ayan, yung handbook in school.
Ay, yung Biblia ko, oo nga pala.
Yung handbook mo, ba't di mo dala?
Wala, wala, hindi mo dala eh.
Wala, boy.
Mahina ka ngayon, boy.
O, ikaw, sir, magtanong ka na, sir, kay brother.
Pakainin mo ng dinuguan.
Tungkol ba sa kanya yung kinanta ni Abra? Mga bobo, inutos.
Yes!
Walang kwenta.
Pang-montage yung mukha ni Fritz, oh.
Hmm.
Oh!
Pwede ba na, pwede ba namin mahawakan yung art?
Oh, wait lang.
Ay, bawal.
Eh, nawakan mo na agad.
Mag-gloves muna, mag-gloves.
May mga mountain dyan.
Alam mo, ito yung ano eh. Ito yung tinatagong yamang ano ng bansa, boy.
Oo, oh, talaga.
Oo.
May, may, may oil dyan. Wow!
Yamang agwabuan.
Rough!
Alam mo, nandito na, may, la- may langis, may burol, may kapatagan, may, may lawa na nga kung tutusin.
Rough texture! Oh. Oh.
<laughs>
Baka nakawin ng China yun, ha? May langis.
Baka kunin ng China yung Fritz, ha?
Hindi makukuha ng China yan.
O, isang killer smile naman dyan.
Pagbata.
Yo! <laughs> Ngiting aso yan eh. Hindi naman killer smile.
Kapag ano, ka-level mo yung kausap mo, kaya pag magsasorry ka,
I got my wish eh!
Diyan pa, diyan pa.
Naki, ano, ngiting nakita si Kay.
Ngiting nakita yung si Crush. So tricky like Miley. Asan yung crush mo, Fritz?
Ayun no. Alam mo ba,
Nga, silipin nga natin.
Silipin nga natin. Times eight! Book!
guys,
K! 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 Or K na. <laughs> Hello?
Yay!
Dito ka pala, gulat ako.
Yay!
guys, may pick-up line ako.
Sige, pick up lines.
Trademark.
Sige.
Narinig ko kay Crush.
Oh, sige.
Kape ka ba?
Bakit?
Kasi gusto ko, ikaw lang yung makapiling ko.
Basta lang ganun.
Kinilig ako para kay Crush. Walang sumusuporta. Ako lang yan.
Baliw ka eh.
Hintayin lang natin yung... Oh, magbalita ka na lang.
Mamaya na tayo ba magbalita?
Mamaya, i-pidyohan natin si ano. Si...
I-interview natin yung apat na umakyat ng stage.
Oo.
Sana may mapila. <laughs>
Ambate! Bien sama!
Alright. Hi ka naman sa vlog.
Boy, dito ka, boy! Burk!
Aray ko!
Burkison!
Aray!
Wag!
Aray!